Okay guys, uh, good morning, good morning sa lahat ng mga viewers, no? Sa lahat ng mga subscribers. Uh, tayo po ay pupunta sa isang lugar kung saan ay maraming magagandang tanawin, no? Samahan ninyo ako para makita ninyo ang lugar na pupuntahan ko. Okay, tara na! Walking alone, the streets are empty The only thing I can see is my own silhouette I'm getting stronger, step by step The clock is ticking, but there's no time for me I've been flying from town to town From Milan to Taiwan I've been all around the globe trying to protect I need you to listen. I need you to hear, and not show any So, okay guys, ah, nakita na ninyo ang lugar na dinaanan ko. So, napakaganda, di ba? So, napakaganda na uh, sa palagay ninyo sa inyong papanood. Napakalamig, di ba? Uh, napakalamig tingnan. So, ah uh, maraming salamat sa inyong lahat sa inyong papanood, no? Ah uh, lang at uh, paki-pindot lang po ng notification bell para updated po kayo sa ating video na i-upload. Okay? Thank you. Thank you.